Sukal. Okay lang videoin, no? Okay lang videoin. Okay lang videoin. Videoin ko lang, okay lang. Puspan. Bear Brand. Parang ganito. Ito basta magkano? Bigay ko lang yan sa ano, mga matanda.
Kalahat, ay, isang ano.
Ayan guys, ano ko, bilihan ko yung mga
Ha?
Binilihan ko yung lola ko ng ano, sukal sa kape. Kano lahat, boss?
Ha?
Kano lahat?
150 po.
150?
Magkano ang kalahati niyo? 180?
Yan, idol. Sukal, kape, gatas pa pang, oh. Ah, sukal, oh.
So yan, idol, no, bago lang ako datingin, idol, sa bahay ng aking lola, idol, no. So agad-agad na ako pinagtimpla ng kape, idol, no. Native na kape na, idol, yung binili ko, idol. So yung dala ko, idol, oh, eh, panglagay niya sa lamesa, idol, kape, asukal at saka gatas yan, idol, no. At saka may tinapay pa yan, idol. So nagpunta ako doon, idol, no, na binisitahan ko yung lolo ko, idol, kasi masama yung pakiramdam niya. So yan, idol, no, binidyohan ko, idol, no, yan. Hinahilot-hilot ng aking auntie, idol, ang kanyang paa, idol, no. So payat talaga siya, idol, kasi tatlong gabi at saka tatlong umaga hindi daw siya nagkakain, idol, no. Ayan, idol, no, nag-alala kami, idol, sa kanya, no. Kasi hindi siya nagagising, idol. Lagi lang siya tulog na tulog. So yan, idol, no, sa OP yan, idol, OP Maguindanao yung bahay ng lolo ko.
Pang, ah. Pang. Pang. Tulog zero naman.